Si Cheska Garcia ay isinilang bilang si Francisca Marie Velasco Garcia noong July twenty-four, nineteen eighty. Siya isang Filipino actress at model. Kapatid siya ng aktor na si Patrick Garcia. Isinilang si Cheska sa Makati kina Francisco Pablo Garcia at Maria Celeste Velasco na isang Ilongga mula sa Roxas City. Si Cheska ang ikalawang anak mula sa tatlong anak ng mag-asawa. Noong nineteen ninety-two, ang simula ng karera ni Cheska sa telebisyon kasama ang nakakabatang kapatid na si Patrick Garcia. Silang dalawa ay nakasama sa Ang T V noong nineteen ninety-six. Noong two thousand fifteen ay naging host din si Cheska ng Mommy Hacks ng isang parenting lifestyle show ng C N N Philippines kasama si Rica Paralejo. Nagkaroon pa ng ikalawang season ang kanilang show, ngunit binago ang pangalan nito sa Mommy Manuals. Kadalasan sa mga pelikulang ginagawa ni Cheska ay gumaganap siya ng papel ng antagonista. Noong two thousand eight ay ikinasal si Cheska kay Doug Kramer, isang professional basketball player ng P B A. Biniyayaan silang mag-asawa ng tatlong anak. Ito ay sina Claire, Kendra, Scarlett Loville at Gavin Phoenix. Pinili ni Cheska na i-give up ang kanyang career sa showbiz industry para maging isang full-time mama para sa kanyang mga anak. Sa kasalukuyan ay marami na rin ang mga tagahanga ng mga anak ni Cheska at Doug dahil sa kanilang social media presence at dahil na rin sa kakyutan ng mga ito. Kasama, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa ating munting channel. Maraming salamat sa inyong panonood.